Ganito yung buhay sa probinsya. Pag may gusto kang matikman, matitikman mo. Like buko, gulay, o di ba? Mga biawas, biawas. <laughs>
Manyabas, manyabas sa malay nun.
Manyabas malay nun. Biawas matakong si Bayha, ibahay.
Come on, bro. Come on naman yung inom. Tapos,
Okay ako na. Video na video.
ah. Sulit.
Walang bayad.
Wow.
Pwede nyo itong gawing breakfast o lunch. Kung wala kayong baon na pagkain sa bundok. Tapos after nyo kainin to, itaob nyo guys. Alam nyo kung bakit? Kasi pag nakaganyan, may punan ng tubig, mamugaran ng lamok, kinalabasan dyan, denggue.
Dingge.
<laughs> Kaya itaob nyo para walang denggue na mangyayari. Ito na yung kutsara na ginawa ni Flores Adventure Yan.
Vlogs.
Yan yung ano, ganyan lang. Oh. Tapos ganun lang, oh.
Wow. Sarap naman.
Sabay kindat.
<laughs> Sarap ba? Sarap.
Sarap. Kahit walang magic sarap. Yan ang natural na lasa.
Masarap kahit walang ano, mga chemical na ginagamit.
Ligtas ang busog.